Mahirap daw maging consistent sa paggawa ng content dahil wala naman daw nanonood kaya kakaunti lang daw ang views. So eto yung gusto kong comment dahil nga relate ako dito guys. Ganito yung mindset ko noon uh, nung nag-umpisa pa lamang ako dahil nga nag-umpisa ako sa pagre-reels noong two thousand twenty tapos natigil ako ng two thousand twenty-three dahil nga na-hack yung account ko, napalitan yung bank account doon sa aking payout account kaya sa iba napupunta yung sinasahod ko noon. Kaya nawalan ako ng gana guys, kaya dinilit ko yung account ko na yon dahil nga hindi ko na mapalitan yung bank account. Nakailang uh, report a problem na ako pero wala talagang feedback. So and then, nitong January two thousand twenty-five, naisipan ko ulit gumawa ng bagong account guys sa uh, pang Reels. So eto na ngayon yung gamit ko ngayon. Siyempre, ang hirap mag-umpisa guys. Nag-umpisa ako sa zero followers. Pagkagawa ko ng January four, uh, hindi muna ako nag-upload. January eighteen pa ako nag-start mag-upload. Tapos walang views. Kaya nakakawalang gana talaga. As in, walang gana talaga. And then, isang araw, pumasok sa mindset ko na, ay, bahala na dyan kung walang manood. Basta mag-post lang ako ng mag-post. Kasi, kay Algo ako magpapansin, hindi sa mga kapwa content creator ko. Kaya ginawa ko, nag-post ako ng uh, araw-araw, ng, uh, uh, naging consistent ako guys, doon sa tatlong video, dalawang photo at dalawang text post. Araw-araw ko yun ginawa guys. Tapos, hindi ko namamalayan, may mga nagfa-follow na sa akin, tapos lumalaki na yung views ko. So, dapat ganun din kayo guys. Hayaan nyo lang na walang views. Basta ang mahalaga, consistent kayo. Dahil kapag nakita ni Meta na consistent ka, siya na, ba, siya na ang bahala nga magpakalat sa mga video mo. Kaya wag kang panghinaan ng loob dahil lahat ng mga successful na content creator nag-umpisa din sa wala.